Muntik na palang hindi matuloy ang kasal nina Miss Claudia Barretto at Basti ayon kay Dennis Padilla sa isang panayam niya sa isang TV show. Sinabi niya dito bago pa man daw ang kasal ay tumawag ang kanyang anak at sinabing hindi na daw matutuloy ang kasal. At ilan sandali pa lamang ay tumawag ulit ang kanyang anak at sinabing matutuloy na pala ang kasal. Parang dito napapansin na talaga natin na parang ayaw na lang imbitahin ang kanyang ama sa kanyang kasal. Ayon sa mga netizens, kapansin-pansin din daw na hindi masaya ang groom at parang napipilitan lang ito magpakasal. Narito nga ang kabuuang pahayag ni Sir Dennis Padilla sa isang panayam sa isang talk show or TV show bago pa ang kasal ng kanyang anak. Na makikita naman natin dito na okay naman yung conversation nilang mag-ama. Ngunit hindi rin maiwasan ni Sir Dennis Padilla na maglabas ng sama ng loob dahil imbitado nga siya pero kabilang naman siya sa mga bisita. Kaya narito na lamang ang pahayag ni Sir Dennis Padilla tungkol nga sa kasal. Muntik na hindi natuloy ang kasal. Rebelasyon ni Dennis Padilla kay Ogie Diaz, mga alas 8 ng umaga, nag-message ako kay Claudia, sabi ko, "I'm so happy for both of you. Love, chu chu chu." Wala pang 2 minutes, nagri-ring ang telepono ko, si Klaus, sabi niya, "Good morning pa, can I tell you something pa? Hindi na matutuloy ang kasal." Sabi ko, "Why? What happened?" Tapos umiyak. Sabi ko, "Why are you crying? What happened ba? Anyway, wag mo na sagutin ang tanong ko. If you are not happy with it, don't do it. If you are not sure with it, don't do it." Sabi niya, "Pa, kasi for the past one week, hindi ko nakikita yung interest ni Basti na magpakasal kami. Parang hindi siya sure." Sabi ko, "Ay, mahirap yan anak. Huwag na tumuloy. It's okay. People will understand. I will understand. Number one, you're beautiful. Number two, you're still young. Number three, you're a very good human being. Cry and then move on. Huwag lang magpakasal. Huwag mo na ituloy." Sabi niya, "O sige Papa, thank you Papa." Tumawag ako sa nanay ko. Sabi ko, hindi na matutuloy ang kasal. Umiyak ang nanay ko, sobra. Sabi ko kay Clau, kung masaya ka, ituloy. Kung hindi, wag ituloy. Nakapangbahay na ako, lilinisin ko lang ang kotse. Exactly 9:30 a.m., tumawag ulit. "Papa, tuloy na ang kasal." Samantala, maraming netizen naman ang nagsabing mukhang napilitan lang umano magpakasal yung lalaki kay Claudia based sa mga larawan na kuha sa araw ng kanilang kasal. At dahil nga sa lahat ng mga nilabas ni Sir Dennis Padilla na sama ng loob, ay mayroon din namang mensahe si Miss Marjorie Barretto patungkol nga kay Sir Dennis Padilla. At ganito ang sinabi, "The wedding is about the bride and the groom. It's not about you, Dennis." Pinabulaanan din ni Marjorie ang naging pahayag ni Dennis patungkol sa kasal ng kanilang anak na si Claudia. Sinabi ng aktres na hindi totoo lahat ng sinasabi ni Dennis Padilla. Nagpapaawa at nagpi-playing victim lamang daw ito. Nilinaw din niya na hindi niya binibrainwash ang mga anak at hindi niya pinapaiwas sa kanilang ama.